Ito po ang nakapagtaguyod sa aking pamilya. Napagtapos ko sila sa pagbabarbecue ko.
Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa legendary at sikat na nagbabarbecue dito sa may Tondo. Nasa edad na 85 years old, mabibilib ka dahil napakasipag pa rin. Kaya naman nakakatuwa, in just 3 hours nakakaubos sila ng 2,000 sticks. Ito ang Aling Jeanette Special Barbecue na located lang sa may kahabaan ng Hermosa Street, Tondo, Manila. Actually, meron pa silang palabok, hindi ko na lang na-try dahil nasa kabilang pwesto daw. At kilala nga si Nanay Jeanette na barbecue queen ng Tondo dahil almost 50 years na nga daw siya nagbabarbecue dito. Kahit nga daw yung mga balikbayan na suki ni Nanay Jeanette, eh hindi daw pwedeng hindi nakakabili ng barbecue sa kanya dito. Imagine guys, kwento sa akin ni Nanay Jeanette na kahit marami daw siyang anak, na itaguyod niya daw lahat ng ito ng dahil sa pagbabarbecue niya. Kaya naman sobrang mabibilib ka kay Nanay dahil kahit may edad na siya, sobrang sipag pa rin niya.
Specialty niya yan eh, no, Nay?
Nais ko kayong anyayahan na tikman ang aming barbecue dito sa Hermosa. Kami lang po ang nag-iisang nagtitinda ng ganitong klase ng pagkain since 1976 pa po. Ito po ang nakapagtaguyod sa aking pamilya. Napag-aral ko ang dalawang nurse, dalawang accountant, isang may commerce. Napagtapos ko sila sa pagbabarbecue ko. Kaya subukan niyo po at hindi ho ako mapapahiya sa inyo. Sasa pa lang ho, ulam na. <laughs>
Totoo. Bali, Nay, 85 years old na kayo, no? 85 years old na kayo?
Oo, mahigit. Ng July.
Ah, mahigit na! Oh, wow.
Ng July, 85 ako.
Sipag ni Nanay.
Excited na nga ako matikman to, kaya naman ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, nandito tayo ngayon sa may Tondo para itry itong napaka-legendary at kung bakit super sikat sila. Dahil dito sa pinaka-special sauce nila na nagsuswimming. Ayan, imagine ninyo, hindi lang ba sa barbecue. Ito yung pinagkaiba nila sa ibang ordinaryong barbecue sa kalye. So, dalawang klase lang naman yung tinitinda nila dito, isang hotdog at saka pork barbecue. So, 30 pesos ang isa. Punong-puno ng sauce. Hindi na kayo magre-request pa dahil ayan, nag-uumapaw sa sauce. Diba? Kasi minsan ganun tayo mag-barbecue eh. Nabibitin tayo sa pinapahid nila, diba? Eto, bibigay nila yung sabaw. Hindi na nga sauce eh, sabaw na sa sobrang dami. Hindi nila tinipid. At ang daming garlic. Try na natin. Huwag na natin patagalin pa.
Alam nyo, yung pinaka-sauce nila, garlicky. Pero I think, dahil mas marami siya, kaya parang mas nag-level up, mas strong yung lasa niya. Para siyang barbecue flavor na manamis-namis. Masarap siya. Actually, sauce pa lang, <laughs> ulam na eh. Diba? Kaya mapapa-rice ka talaga dito. Magra-rice ka talaga, hindi pwedeng hindi. Kasi manghihinayang ka sa sauce eh. Ang sarap eh. Isang bite pa bago tayo mag-pork barbecue. No wonder, kaya sobrang lakas nila dito. Ah, grabe sa sauce, diba? Nalalasahan ko yung pepper, kaya may additional kick ng anghang. Pero subtle lang, not too much. Bagay. Masarap yung sauce, guys. Dito ako nagulat sa kanila, guys. Alam niyo ba, nag-open sila ng 4 p.m. Pagdating ng 7 p.m., wipe out na, sold out na sila. At alam niyo ba kung ilan ang nabebenta nila sa isang araw? Sa ordinary day, 2,000 pieces. 2,000 sticks a day, ah. Ordinary day yan. Hindi pa yan yung pinakamalakas nila. Pinakamalakas nila pag December na. Nagmo more than 2,000 sila. 2,000 to 3,000, minsan nagpo 4,000 pa sa loob ng 3 oras, <laughs> guys. Imagine that. Kaya sobrang sikat nila dito sa buong Tondo. Almost 50 years na sila. Hanggang ngayon tinatangkilik pa rin. Ang sarap din kasi, hindi pa tinipid sa sauce. Ang nagustuhan ko dito, guys, yung sauce nila. Kasi sa ibang mga nagba-barbecue, ketchup lang yung pinapahid eh, di ba? Dito lang ako nakatry ng ganitong klaseng barbecue. At wala rin naman pinagkaiba yung presyo sa iba.